So yun guys, good morning, good morning, good morning po mga bossing. So welcome to my new vlog. So yan, medyo mahangin pa rin po. Ah, punta tayo ng Nasugbu. Uh, at mayroon lang akong aasikasuhin sa uh, Nasugbu. Uh, ano lang ako, babayad lang ako ng amilyar guys. So yan po. Magandang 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 umaga po mga bossing. So yan po. Ito po ngayon ang umagang kay ganda. So yan po guys. So kunin lang natin ang motor. Yan po. Langka. Ay. Yan po. Ito lang tayo sa Nasugbu. Tsaka wala po ngayong ano dito, signal ng Globe. Uh, emergency call lang yung nakalagay sa ano, walang wala na baka kasi may, may sirang uh, cell site malapit dito sa amin. So kahit tawagan ako sa telepono, sa cellphone number ko, hindi niyo ako matatawagan kasi nga po sira yung wala, emergency call lang nakalagay. Ah, uh, dito not available yung ano, yung cell site. So hanggang dito muna po, punta tayo ng Nasugbu. Bye bye po mga bossing. Good morning, good morning po. So yun, good morning po. Nandito na po ako sa Nasugbu. Dumaan po ako sa mga Kuya Jaffer. Yan po, si Kuya Jaff. Vlog, vlog lang pag may time. So nagpunta po ako kina Kuya Jaff. At pumasyal, nag-live lang ng fifteen minutes po. Tapos yun, wala yatang tao dito kina Konsehal Lando. Sarado ang gate. So ayan po, magandang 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 umaga po sa atin lahat. Yan po ang baybayin. Medyo mainit na eh. So, ayan po. Ito yung nilinis nila. Maganda na, maganda na. Tatay-tay sila, tatay-tay. So yun, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Yan po ang ating dagat. Dito po ako sa Bukana ngayong araw na ito. Wala din si Tatay Tatsuki. Ayan po ang bagnik, uh, bangka ni Kuya Jeff. Good morning, good morning, good morning. Medyo malalaki pa ang alon.
Hmm. Yan. So, punta muna po tayo ulit. Punta muna po ako sa bayan. So, bye-bye po. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Uh, ito po si Boss Tato. Another vlog. So, kababalik ko lang po galing na Zugbu. So, yan po ang, ang panahon ngayon dito sa farm. Medyo kulimlim. Yan po. Uh, meron po ta akong ikakabit na signboard. Yan po. Napakatahimik. Kanina lakas po ng hangin. Sobra. So, maglalagay po ako ng signboard doon sa kanto. Ayan. Ito po, maglalagay na po tayo ng signboard. Yan. So, ilalagay ko yan doon sa kanto lang. Tapos, yung dalawa pa na ganyan, ilalagay ko naman doon sa may kabilang kanto, sa may papuntang papunta rito, yung nagway na kalsada. Gawa na marami pong naliligaw. So, yan. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Kabit muna natin yung ano. Yan po, ah, labas. Yan po. Sagingan, kagyos. Yan po. Napakatahimik po ngayon. So, yun. So, maraming maraming salamat po kanina sa pagpunta po sa aking live. Lahat sa lahat po ng pumunta. Sir Edo G, thank you very much po. Uh, Sir Edo G, Sword Family, ang mga taga-Bukana, thank you very much po. At sa lahat po ng pumunta, at sa mga lahat po ng subscriber ko, maraming maraming salamat po. Yan po. Maraming maraming salamat po sa support. Minutes na lang po yung hinahabol ko para ma-monetize na tayo. Sana po. Yan. Sa isang araw magla-live ako. Uh, magkikwentuhan tayo. Yan. Yan po. Yan po ang ano. So, yan po. Sige po, ma dalhin ko muna yan tapos pakita ko sa inyo kung saan ko yung dadalhin na, na po, ikakabit. Yun po. Ito po yung kanto papasok sa amin. Bukas to, lilinisin ko. Dito ko ilalagay yung isa. Dito. Lagay ko dito yung isa. Yan o. Para dito natin ilagay yung isa. Para kita-kita. Dami palang langgam. Diyos ko po. Grabe. Dami langgam. Dami palang langgam.
So, ayan po. So, nailagay ko na itong isa. Ayan, nailagay ko na po itong isa. Ayan. So, nagpaalam ako kay tatay. No problem daw. Ito po galing na Sugbo. Ito galing ng basurahan daw. Basurahan. So, yun. Dami mais, oh. So, yun po. Ah, pinangagat ako na ng langgam. So, ayan. So, ayan. Magandang, magandang, magandang hapon po ulit. Daming kalabasa, oh. Pinangagat ako ng langgam. Ayan po, oh. Yan. So, daming kalabasa, oh. Kalabasa, pakwan. Yan po ang tanim dyan. <clears throat> Marami kasing ano, lumalampas. So, kaya nilagyan ko ng isa doon. Dalawa yun eh. Yung isa galing na Sugbo, ang isa galing na uh, basurahan. <clears throat> Naiyak na yung kambing ko. Hanggang dito mo lang po ulit. Bye. Morning po, morning po, uh, uh, bossing. Ito po yung aking uh, signboard. Ito po yan, oh. Aking pong iayos, ha. Yan po. Barangay Butukan. Yan po. So, ang ano po, yan, dito po yan. Sa may papuntang Kaybiang Tunnel.
Ito. Ito may video.
Ayan, ang aking ano. Nagkabit ako. Kabit.
Ay, oo.
Ang dami naliligaw. So, yan po guys.
So, uh, ito po papuntang Nasugbu. Ito po papuntang Kaybiang. Sige po, babay muna po. So, yun po. Good morning mga bossing. Happy Wednesday. Ah, uh, may ginawa po akong ano. Ah, ito. Yan. Kalabas na naman yung aso. Max, come here. Max, come here. So, yun po. Uh, meron po akong gagawin uli. Maglalagay uli tayo ng signboard. Dito lang, malapit lang. So, ito po yung isa. Lalagay ulit tayo. So, magandang magandang umaga po. Yan. Lapit lang naman po, dyan lang sa labas. Doon sa may nag nag-Y na intersection na Y na kalsada. Kasi marami din naliligaw doon. So, yan lang ilalagay natin. Ano po? So, magandang magandang umaga po uli. Welcome to my new vlog. Karuktong to nung yung paglalagay ko ng signboard. So, ayan, nagkayas ako ng kawayan. So, biak. Uy, pwede ko nang i-transfer pala yung mga papaya ko. Red lady po yan, yung malalaki. So, yan po. Magandang magandang umaga po. Mahangin na naman ang umaga. Napakahangin po ngayon. Sobra. Po ang ating kabundukan. Sobrang hangin. May bunga na ang atis. Nag-iisang atis. So, ayan po. Ah, uh, sige po. Maki, uh, punta na po tayo doon sa aking paglalagyan. At, ah, uh, vlog ko po ulit. Bye po muna. Ito na tayo. So, ito po yung galing sa labas. Ito ay, ito ay papuntang kay Pusa. Ito po papunta sa farm. Bali, nagwa ito eh. Yan po. So, magandang umaga po ulit. Yan. So, yan. Dapat dito tayo sa kabila pupunta. Hindi dito. Pag dito, kay Pusa na yan. Ano po? So, yan. Kakabit na natin dyan sa may puting poste na yan. Dulo na naman yan eh. So, yan po. Sige po. At ikakabit ko muna. Ako lang dito mag-isa. Kabit na natin yan. Yan po. Tayo magkakabit. So, good morning, good morning, good morning. Yan po sila. Papunta silang Nasugbu yan. Papuntang Nasugbu. Sige po.
Yun po. Kabit na natin. Ah, uh, yan. Nako, kitang-kita na yan. Dito kayo manggagaling sa Nasugbu. Kitang-kita na po yan. Oh. Ano pong maliligaw, maliligaw. So, yan. Yun po. Maraming maraming salamat. Another project done. Isa na lang ikakabit ko. Doon na lang sa may, sa may malapit sa amin na. Doon sa papasok. So, thank you, thank you po sa Sitio kay Pusa. Ah, Sitio Butukan. At ah, ah, Barangay Butukan. Sitio kay Pusa. At saka po sa Barangay Malapad na Bato. Ayan po. Shoutout po sa inyong mga barangay. Ayan po. Magandang magandang umaga po. So, let's go! Let's go, let's go! Wala nang naiwan. Lakas ng hangin, sobra. Ayan po. Thank you, thank you very much po. Bye-bye muna.